Magandang araw, mga bossing! Welcome sa PROMOTE-PH. So ngayong araw, mga boss, is magbibigay tayo ng update para sa ating mga pickup trucks na hatak ng bangko. So available tayo Conquest, Ford Ranger, Nissan Navara, then doon sa kabila naman, mga boss, Mazda BT-50, and uunahin natin, mga bossing, ito yung ating Toyota Hilux G. Yan. So lakad lang tayo ng bahagya, mga boss. And eto na, babanatan na natin to, mga bossing. So walang iba kung hindi yung ating 2019 Toyota Hilux G manual transmission 4x2 unit, mga boss. Ito is meron 2.4 liters turbo diesel, mga bossing. Ito po is kulay na ito is metallic silver, mga bossing. So meron siyang 17 inches alloy mag wheels, 85% tread life. Ito yung kanyang front area. So may garnish yan simula headlight, tsaka sa kanyang door handle and sa kanyang taillight, mga bossing. Okay, so ito, mga boss, is merong coding na Tuesday. Yan. So ito, mga bossing, yung kanyang siding. So ito po is naka 6 stud and ito po is merong fender garnish, mga bossing, para protected yung mga tumatalsik na asphalt, mga bossing, is hindi directly sa ating body, and meron din siyang step board, mga boss. Okay? So silipin natin yung kanyang interior, mga bossing, and yung kanyang bed liner, mga boss. Ito. So dito naman sa kanyang kabilang side, mga boss, meron siyang chrome accent dito sa kanyang side mirror, mga boss. Then meron din siyang signal light. And ito, mga boss, yung ating rain visor. Ito yung ating garnish sa ating door handle, mga bossing. Okay, so ito naman po yung kanyang interior. So naka power close side mirror, naka power adjust, naka central lock, and ito yung kanyang steering wheel. So dito sa ating steering wheel, mga bossing, is meron siyang speed limiter, cruise control, tsaka hands-free connection para sa ating 2DIN audio system. Ito po yung kanyang milyahe, mga boss, 16,228 kilometer, mga bossing. Naka manual transmission to, dual airbag. Ito naman po yung ating mga hand grip. Ito yung ating ceiling. Very presentable yung ating mga upuan with ano pa yan, mga bossing, armrest. Yan, okay? So tungo naman tayo dito sa ating second row. I-wide lang natin, mga boss, na sa ganun kitang-kita, mga boss. Ito yung advantage kapag Hilux, so marami siyang hand grip, mga bossing. So talaga namang napaka-easy lang umakyat dito, although medyo mataas yung ground clearance na ito, mga boss. Okay? Yan, ito yung ating second row, mga bossing, with armrest din siya and meron sabitan ng mga hanger, mga boss. Yan, ito ating ceiling, mga boss, sobrang linis niya, no? So mileage nito, mga boss, 16,000 km. Price nito 980,000. Ito yung kanyang bed liner, mga boss. So mapapansin mo, hindi masyadong gamit yung ating unit. Then bed liner with roll bar na yan, mga bossing. Okay? Ito naman yung ating taillight, mga boss. Yan, G variant to, manual transmission, mga boss. Meron siyang garnish dito sa ating taillight and dito din sa ating tailgate, mga boss. Yan. Then meron naman siyang silver accent dito sa baba ng ating bumper, mga bossing. Okay? Yan. So, ito po is rear wheel drive, mga bossing, 4x2 unit. So, tungo naman tayo dito sa ating kulay gray na unit. Ito man po is isang Mazda BT-50. Yan. Ito yung pinakamura natin, mga bossing, ngayon.
So nagbigay na ako ng discount mga boss noong nakaraan. So ngayon binigyan ulit natin ng discount mga bossing yung ating mga unit. So ito naman po isang 2018 Mazda BT-50 manual transmission, 2.2 liters, turbo diesel din to mga bossing. And ito mga boss is meron 17 inches alloy mag wheels, naka two-tone, 80% red life. Ito naman yung kanyang front area, may fog light. Coding nito is Tuesday din mga boss. Then yung kanyang ano po headlight is meron din siyang garnish. Ganun din sa kanyang door handle and sa kanyang taillight. Dito naman po is meron siyang chrome accent and with signal light sa kanyang side mirror mga bossing. Meron siyang dual airbag, manual transmission, fully leather to mga boss. Yan. Then silipin natin sa kabilang side mamaya kung ano meron sa ating driver side. And ito naman po sa ating second row. Yan. So ganun pa rin, fully leather yan mga bossing. Maluwag yung ating tag ito, legroom, tsaka yung ating headroom with ano pa yan mga bossing, armrest. Yan, meron din siyang rain visor mga bossing. Ito naman yung kanyang bed liner. So may pinagtanggalan siya ng ating bull bar dito mga bossing. Yan, yung roll bar niya tinanggal. And ito naman mga boss yung ating tail light. Okay, dito naman sa rear area mga boss is meron siyang 4-eye reverse parking sensor mga boss. So dito is medyo elegant ang dating niya kasi nga may mga chrome accent. Yung door handle niya naka-chrome din mga boss. Din yung logo niya is chrome din. Din dito sinamahan pa ng kanyang tail light na garnish mga bossing. So ikutan lang natin ng bahagya mga bossing. Medyo masikip yung ating pagkaka-parking ngayon mga boss. And dito tungo tayo sa kabilang side mga boss. Yan. So eto yung kabilang side niyan. Yan. So ganoon naman, very presentable. Kulay gray naman to, metallic gray. So dito meron siyang step board na stainless mga bossing. And ito naman po is yung kabilang side mga boss. So ganun pa rin mga bossing, meron siya speed limiter, then cruise control. Then ito mga bossing is merong audio connection. Dito hands-free connection para sa ating one din audio system. Mileage nito mga bossing, ito naman po. So mileage natin 43,000 kilometer, naka power close, naka power adjust side mirror, central lock and power window. Chrome din yung kanyang door opener mga bossing. Okay, so silipin lang natin yung bed liner natin dito mga bossing. Okay, ito naman yung ating bed liner mga boss. Then tungo naman tayo doon sa front area natin. So medyo malilim na garahe mga bossing. Alright, so tara. So dito naman tayo mga bossing sa ating kulay red, emotional red na Toyota Hilux Conquest mga bossing. Yan, so 2.4 liters, turbo diesel to mga boss. Napakagara, top of the line, B variant to mga boss. 2023 model, mileage nito only 6,400 km. Sobrang baba ng milyahe niyan mga bossing. Okay, so coding nito is Wednesday. So meron tong 360 camera. Yan, meron siyang 360 camera. So pag sinabing 360, meron siyang ilaw, meron siyang camera dito sa front area, sa side mirror, tsaka dun sa ating rear area mga bossing. So nakikita mo yung ating mismong unit once na nagta-travel tayo. Then ito is naka-projector headlight, LED, yung kanyang fog light mga bossing. Then meron siyang sensor din dito mga boss para pag may sumisingit ng mga Motorsiklo o kaya may mga dumadaan na mas malapit, so nade-detect ng ating driver mga bossing. Then ito is meron siyang 18 inches alloy mag wheels, polish black. Then naka 6 stud to mga bossing. 95% tread life to, sobrang kapal pa ng gulong. Yan. Then yung kanyang fender mga bossing is connected sa kanyang fog light. Yan. Then connected din dito sa kanyang step board mga bossing. So napakagara ng tingnan ng ating unit na to mga boss. So ito po yung pinipilahang kulay pagdating kay Toyota mga boss. Okay? Yan. So ito mga bossing is automatic transmission, 4x2 unit mga boss. So noong nakaraan nabenta natin yung 4x4 ng mga bossing, 1,980,000. So ito mga bossing is mas mura, 1,520,000 lang to mga boss. So ganun pa rin nga mga bossing. Power adjust and power fold yung ating side mirror mga bossing. Then dito naman sa kanyang side is meron siyang liner ng LED na kulay blue mga bossing na naghahatid ng elegant accent dito sa loob ng ating Conquest. Then ganun pa rin mga bossing, naka power window yan and naka window lock mga boss. So mileage na ito, pakita natin. So nawala. So ito mga bossing is meron siyang 6,513 na mileage mga bossing. Dito naman sa ating lever na to mga bossing. So nasa set to ng auto mga bossing, auto headlight and auto wiper mga boss. So once na sinet natin ng auto yan, so kusa na siya nagwa-wipe and kusa na siyang umiilaw pag dumadaan tayo ng mga tunnel mga boss. Then ito siyempre meron siyang cruise control, speed limiter. Then dito naman is hands-free connection and voice command para sa ating 2-din audio system mga boss. Yan. Okay, so ito naman mga bossing, naka dual airbag pa rin yan. Then meron siyang polish black dito na naghahatid ng magandang accent sa ating dashboard mga bossing. Automatic transmission, napaka-presentable ng ating mga upuan. Yan, talaga naman mga boss. And ito yung kanyang armrest mga bossing. Dito naman sa ating parang black edition yung interior natin mga bossing. So yung concept niya sa ating sa ating ceiling is kulay black mga boss. Yan. Okay, so ito naman mga bossing yung ating second row. So pakita natin yung ating second row mga boss. So ganun pa rin, may polish black dito sa ating door panel and ganun pa rin LED light. Yan. So ito naman yung ating upuan, second row. Then meron siyang armrest mga bossing. Ito yung kanyang ceiling. So ganun pa rin pagdating sa mga hand grip mga boss. Talagang fully load sa hand grip yung ating Toyota Hilux Conquest mga boss. Okay, so ayan yung ating dashboard. Naka-push start to mga bossing, no? Sobrang lamig ng aircon nito, sobrang baba ng milyahe. Price nito mga bossing, 1,520,000. So makukuha to possible ng below 1,500,000 mga boss. Okay, so konting discount lang dito para mga bossing, para sa ating mga Conquest. Yan. So ito naman yung kanyang rear area mga bossing. Meron siyang reverse parking sensor and reverse parking camera. B variant to. Yan. So LED light yung kanyang tail light. Then ito may canopy siya.
Yan, may canopy, pang pahatid ng sport looks para dito sa ating Toyota Hilux, mga bossing. Ito naman yung kanyang bed liner, mga bossing. So talagang hindi pa masyado nagagamit tong ating unit ito, mga boss. So available to for cash, financing and trade-in, mga boss. So pasilip lang natin ng bahagya yung kanyang kabilang side, mga bossing. Okay, so ganun pa rin, naka 6 stud yan. And sobrang kapal pa ng gulong, polish black. Yan. And ito naman yung kabilang side, mga bossing. So emotional red yung kulay ng ating unit. Yan. So medyo ano lang, nasusulo yung ating ano camera sa kabilang side. So medyo talbog sa araw, kaya ito pakita natin. Yan. Okay, yung kanyang steering wheel tsaka dashboard, mga boss. And napakagandang interior, napakabango ng interior. Ito naman yung kanyang ibabaw, mga bossing. Yan. So meron siyang roof rail, mga boss. Okay, so next natin, mga bossing, ito naman yung ating Ford Ranger. Yan. So ito, mga bossing, 2019, I think 2019 to eh. 2019 Ford Ranger manual transmission, 2.2 liters, turbo diesel pa rin to, mga boss. So yun nga, tulad na banggit ko, same to na makina ng ating Mazda BT-50, mga bossing. Kulay white naman to, pearl white. Then coding nito is Tuesday. So polish black yung kanyang mags, mga boss. Then medyo manipis lang yung gulong sa front area, 60% tread life. Then sa likuran, 80% tread life, 17 inches alloy mag wheels, mga bossing. Yan. Okay, so ito, mga bossing, XLT variant to, mga bossing, 4x2 manual transmission. Yan. Chrome yung kanyang door handle. Then meron din siyang chrome accent dito sa kanyang side mirror with signal light. Meron siyang rain visor, mga boss. Ito naman yung kanyang interior. Sobrang gara din. Laban na laban ang Ford Ranger natin, mga boss, no? So ganun pa rin yan, mga bossing. Yung ating Ford Ranger is meron siyang hands-free connection, ang tawag dito, speed limiter, tsaka cruise control. Ito naman yung kanyang dashboard, mga boss. Napakagara ng mga central lock niyan, mga bossing. Then door handle niyan is gray accent, mga boss. Ito naman yung kanyang lever, mga bossing. Oh. Yan, okay. So ito naman yung kanyang interior. So napakagara. Mileage na ito, mga bossing. So silipin lang natin yung mileage. Nakalimutan natin yung ating mileage dito for our Ford Ranger, mga bossing. So mileage na ito, 60,000 km. Naka-projector yung ating headlight. Ford accent yung ating ano dito, yung ating front grille, mga boss. Yan oh, laki. Nakalagay Ford. Okay, then ito naman yung kanyang kabilang side, mga boss. Step board na napakagara. Mapapansin mo parang naka-offset yung gulong niya eh. So hindi na siya kasi yung original na gulong. Kaya mapansin mo malalaki, naka-big tire na. Then meron pa siyang fender, mga boss, no? Yan, protected yan, pang dagdag protection yan para sa body, para sa mga asphalt, mga bato, mga bossing. Okay, ito yung kabilang side, mga boss. So ganun pa rin, naka power fold yung ating side mirror. Yan, naka power adjust. Ito yung ating meter cluster. Yan, 60,000 351 km, mga bossing. 1,000, yan, 60,351 thousand kilometer, mga bossing. Ito naman, mga boss, is yun nga, yung ating pang-adjust ng mga ilaw, mga boss. So nandito na.
Yan. So iba't iba yung design nyo pagdating dito sa ating Ford Ranger. May kasama siyang tag dito mga bossing, dashcam. Yan, okay. So ito naman mga boss is manual transmission pa rin. Okay, ito yung kanyang head unit. Okay, so patungo tayo sa ating second row mga boss. Yan, dito naman sa ating second row, so meron siyang 12 volt socket for charging station mga boss, with armrest din mga bossing. Okay, tungo tayo sa ating bed liner. So mga bed liner natin mga bossing, talagang gagara pa, hindi masyado nagagamit, no? Yan, so ito mga unit natin mga bossing is galing to ng East West Bank. So hatak po ito ng bangko. Ito naman yung ating tail light. So meron siyang garnish mga bossing and meron siyang 4-eye reverse parking sensor. Yan. So naghahanap ng magarang Ford Ranger, so available tayo mga bossing. Okay? So tungo naman tayo para dito sa ating nag-iisang automatic dalawa pala. Dalawa pala yung ating automatic transmission, yung Conquest tsaka itong ating Calibre. So nung nakaraan, na-sold natin yung ating Conquest na white na manual transmission 4x2 tsaka yung ating Nissan Navara na ano mga bossing, EB variant, mga BE pala, BE. Yung 2,000 lang yung mileage. So napunta siya ng Samar mga bossing. Okay, so tungo tayo dito sa ating front area ng Nissan Navara. Nang sa ganun mas presentable nating makita mga boss. Okay? So ito mga bossing, pakita natin. So itong ating unit na to mga bossing is 2019 Nissan Navara EL Calibre 4x2, 4x2 unit, automatic transmission, kulay orange. Mileage nito is 82,000 km. So presyo na ito mga bossing. Ay, price pala ng ating na ano, Ford Ranger mga bossing, 810 mga boss, no? 830, so nagbawas tayo ng 20,000, so 810. Okay? Yan. Ito naman mga bossing, no nakaraan 890, so nagbawas tayo ng 20,000, so 870. Yan, okay? So eto mga boss, tuloy tayo for our ano, Nissan Navara. So automatic transmission, mileage nito mga bossing is 43,000 km. Yan. Ah, hindi pala. Mileage nito mga bossing is 82,000 km. So medyo mataas na yung milyahe nito mga bossing. Meron siyang 18 inches alloy mag wheels, naka two-tone. Yan, naka two-tone ng foolish black. Dunlop yung gulong, then 70% tread life. Ito yung kanyang front area. So meron tong 360 camera mga bossing, no? Yan, may 360 camera. So same sila na itong ating Conquest. Okay, then ito mga bossing is kulay orange, may roof rail, meron siyang signal light sa kanyang side mirror. Then chrome accent din, naka rim visor or door visor. Chrome din yung kanyang door handle. Ito yung kanyang roof rail na kulay silver. Yan, ito naman yung kanyang interior. So kulay orange din yung kanyang leather seat. Yan, okay. So ito naman yung ating dashboard. So dual airbag, 2-din audio system, automatic transmission mga boss. Chrome din yung kanyang door handle mga boss. Okay, so tungo tayo for second row. Ito naman yung kanyang second row. So ito naman po is merong aircon ventilation for second row mga boss. Ito naman yung kanyang ceiling mga boss. Okay, so ito naman yung ating bed liner.
Yan. Okay, so ito naman yung pang-apat nating camera. So dalawa kasi camera, apat ang camera pag 360 mga boss. Dalawa sa side mirror, magkabilaan. Then bumper sa harapan, tsaka dito sa tailgate mga boss. Yan. EL calibre to mga boss. Automatic transmission, coding nito is Thursday. Ikot lang tayo ng bahagya mga boss. Okay. Makapasok sa kabilang side. Yan. Okay, so yun lang challenge. Ano to mga boss? Kung tayo lulusot. So meron siyang chrome accent dito sa kanyang bumper mga bossing. Yan. And ito yung kabilang side ng bedliner mga bossing. Yan. Pasok. Yun, lusot mga boss. Ito naman yung ating second row. So not sure lang ang magana yung kanyang headrest mga boss, no? Doon lang tayo, hindi sigurado mga bossing. Okay? So ito mga boss is wala siya nakalagay na armrest. Yan. So malilinis lahat ng ating unit and pakita ko pala yung mga hood nito mga boss. So yung ating mga unit mga boss is wala siyang bahid ng bangga, no? Okay, so ito mga boss is yung ating interior. So naka power fold. Yan, naka power fold, naka power adjust side mirror. So mileage nito naka off. So nakikita to pag naka on, naka ignition on mga boss is 82,000, 2D audio system mga boss. Wala siyang speed limiter tsaka cruise control mga boss. Okay? Yan. Pero basically, napakagara ng ating Nissan Navara na to mga boss. Yan. Pasilip natin kasi medyo mataas yung milyahe na to. So baka akala ng iba meron itong bahid ng bangga mga boss. Yan. So pasilip lang natin mga boss. Nang sa ganoon is makita ng ating mga viewers. So ito po yung ating hood mga bossing. So lahat naman to mga bossing, wala tayong binebenta dito na may bahid ng bangga mga boss. Okay, so sample lang natin dito sa ating Nissan Navara. Okay, yan po. So 2.5 liters turbo diesel mga boss. Ito. Yan. So okay, so napakagara niyan mga boss, napakalinis na. Walang bahid ng kabangga-bangga yan mga bossing. Silipin din natin yun sa ating Ford Ranger mga boss. So by the next time, i-ano natin lahat, papakita natin lahat mga boss, no? Okay, so ito, silipin lang natin mga boss. Pero lahat to mga boss, wala tayong binebenta dito na merong ano mga bossing, merong bahid ng bangga mga boss. Okay? So talagang slightly damaged lang o mga slightly mga gasgas ganun kadalasan mga boss. Ito. Yan, ito yung kanyang ano mga bossing, engine hood mga boss. Yan oh. Okay, so very presentable niyan. Meron pa siyang ano hydraulic na stopper mga boss. Okay, so 2.2 liters turbo diesel naman to mga bossing. Okay, so Ford Ranger mga boss. So yun lamang mga bossing para sa ating mga buyers na nagkaka-interest. So pwede nyo puntahan location natin, Bacoor, Cavite. And para sa mga buyers pa na naghahanap ng mga unit, so abangan nyo lang dito sa PROMOTE-PH. Iba't ibang lugar yung pinupuntahan natin mga boss. Nang sa ganun, magkita tayo ng iba't ibang unit na magagara mga bossing. Okay, sunod natin yung ating mga sedan na mura lang mga bossing. Alright, so thank you very much. God bless you all. Bye-bye.